Follows Ate Michelle and her puppet friends, Buboy, Billy, Chichay, and Chito, through fun, relatable adventures that entertain, engage, and educate. Wikaharian is part of our broader literacy and numeracy initiative. Alongside it, uh, which is Basa Bilang, no? Alongside it are Ready, Set, Read for English reading and Math Dali for foundational math. Together, these programs form our Basa Bilang program, which equips young learners with the essential skills they need to succeed in school and in life. We would not be here today without the steadfast support of our partners. In twenty nineteen, the National Commission for Culture and Arts supported the first episodes of Wikaharian through a grant, a grant funded by Senator Loren Legarda. Palakpakan natin si Senator Legarda. In twenty twenty, in twenty twenty, we launched the Grade one series. In twenty twenty-three, we released episodes for Grade two. And now we proudly continue that journey with twenty-five more new episodes. To Senator Loren Legarda and the N C C A, maraming maraming salamat po. Your unwavering belief in this work and in the power of education gives hope to millions of children. You have helped ensure that children, along with their teachers and parents, have access to meaningful, engaging tools to help them learn to read and comprehend. We look forward to more collaborations as we work together to turn the tide of learning poverty. Let us continue to make reading and learning fun, joyful, and deeply Filipino. Because as we always say at the Knowledge Channel, ang saya matuto ng bago. Maraming maraming salamat sa inyo lahat.
Maraming salamat po, Miss Rina, sa inyong mensahe. At kanina, di ba, narinig natin, ano ang tunog ulit ng letter I? E. Hindi siya I. Ano? Letter I? Anong tunog ng letter O? Ah, anong tunog ng letter Y? W, Y, Y. Very good! Okay. At ngayon, excited tayo no, na uh, meron tayong mga bagong videos ng Wikaharian na mga gamit sa classroom, lalo na for grade two. Naka-anchor po itong mga videos sa DepEd curriculum in teaching Filipino. At hindi lang yon, it's culture-based at art-based. Ibig sabihin, yung mga alamat, mga bugtong, Mga kwentong Pilipino mapapanood nyo dito sa Wikaharian at magagamit po ninyo sa pagtuturo. At syempre sa mga bata, mag-e-enjoy sila sa pakikinig at matututo dahil naniniwala kami sa Knowledge Channel na masayang matuto ng bago. And at this point, we would love to hear uh, our keynote address, no? Uh, sa, to the woman and to the leader who has made and who have given us the support in creating this Wikaharian videos for teachers. Again, who through her support was able to create, um, uh, through her support and funding through the National Commission for Culture and the Arts, brought us Wikaharian. Uh, palakpakan po natin si Senator Loren Legarda for her message. Bigyan natin ng masigabong palakpakan. Okay.
Maraming salamat at magandang hapon sa ating mga estudyante. Hindi naman kayo nag-miss ng klase, di ba? Sa umaga ba ang inyong klase? Bawal malate sa klase, di ba? Kaya ako'y humihingi ng sorry sa inyo na ako ay na-late sa ating klase. Kasi may meeting ako na na-late yung ka-meeting ko. Kaya tuloy humaba ang meeting, kaya ako na-late sa klase natin. Papatawarin niyo ba si Tita Loren? Oh, salamat. <laughs> Kasi example natin, bawal malate sa klase, di ba? Eh ako na-late sa klase natin. Ayun. Kasi yung mga kasama ko naman na-late din. Ayun. Anyway, babati sa aking, alam ba niyo ba na si Rina Lopez ay kaklase ko? O hindi niyo alam yon. Kaklase ko siya. Hindi grade school, high school. Ayun. Anong taon? Sino makakasagot? Anong taon kami magkaklase ni President ng Knowledge Channel na si Rina Lopez? Huwag niyo sasabihin mas mukha akong matanda kay Rina Lopez, ha? <laughs> O tanong natin sa taga-DepEd. Anong year kami magkaklase? O, ha? O tatanong natin sa Vice President ng Knowledge Channel, Edric Calma. Anong year kami magkaklase ni Rina sa first year high school? Oh my God, sumisip-sip two thousand five. Senador na ako nung paano ko naging high school. Anyway, uh, Director for Operations, Gemma Ledesma, ma'am, yes, uh, ang laki ng hamon ninyo. Ikaw ang in charge, lahat. At si Ian Camera ng External Partnerships. Congratulations for all the good work that my former colleague, um, Senator Sonny Angara, Secretary now, we fully support, of course, a DepEd budget. At nung tinanggalan kayo ng budget, ako ang isa sa makauna Na nag-defend sa inyo, na nagalit sa kasamaan sa Senado, na nagtanggal ng inyong budget. Yung computerization budget, kulang na kulang na nga ng equipment at computers, kinat pa. Totoo yan. Galit ako noon at nag-issue ako ng statement at alam ni Sonny na akong isa sa una na nagpahayag sa kanya in behalf of the Filipino children. Sa ating mga taga-Pasig Oranbo Elementary School, ang ating, saan po yung ating mga, uh, teachers, uh, and, and our, our, uh, of Oranbo Elementary School dito sa Pasig. Minsan, dapat doon natin ginanap. Bakit ba sa opisina ng Knowledge Channel? Dapat sa school. Next time ang events natin sa school, di ba? Para ma-in-, ma-inspect ko rin kung kayo ay may gulayan sa paaralan. O baka wala. At saka kung meron kayong M R F, yung Material Recovery Facility, ayon sa aking Republic Act nine zero zero three. Anong kala nyo? Speech ito? Klase ito? Ako'y magtatanong pati sa media na nagko-cover sa Knowledge Channel. Ano ang Republic Act nine zero zero three? Ecological Solid Waste Management. Sino kaya sa ating mga estudyante na grade two, ten years old, or teachers, or principal, or superintendent, division's head, ang makakapaliwanag ano yung ecological solid waste management? Tumahimik ang klase. Ayun. Yun po ang paghihiwalay ng basura sa nabubulok at hindi nabubulok. Kaya ang food waste sa ating mga eskwelahan ay ginagawang organic compost or fertilizer, at ang bote, lata, plastic ay riniresikulo at maaring ibenta. At yung hindi kayang food waste at resikulo, yun lamang ang kokolektahin ng garbage collector. Konti na lang yan. Yan ang tawag ay latak residual waste. Pero hindi naman tungkol dyan ang aking speech. Yan ay introduction lamang sa ating klase ngayon. So ating mga grade two students and parents and teachers, buwabati po ako sa inyong lahat. Mapano na ang ating kinabukasan kung ang mga kabataan ay mawawalan ng kakayanang bumasa, umunawa at paganahin ang kanilang imahinasyon sa paglikha ng kanilang sariling kwento? Siyempre, ang basic dyan ay pagbabasa. Alam nyo, no, ako'y bata pa, ay, at napakatagal na nun, siguro Bago pa man ako matuto magsalita, ako'y nagbabasa na. Totoo. Tanong niyo sa aking nanay, yung yaya ko nag-alaga sa akin from birth. Sabi niya siguro, one or two years old, even before I could speak, she said I was already reading. Dahil hindi rin ako mahilig maglaro kasama ng mga, ah, pinsan, ng mga kapitbahay ko. Kasi binubuli ako noon. Kasi aral ako ng aral. Basa ako ng basa. At lahat binabasa ko. Fairy tales o mga anong kwento, maski anong libro. Ang aking best friend nung bata ako ay libro. Basa ng basa. Hanggang ngayon, mahilig bumasa, mahilig din magtanong. Sa ating mga teachers, mga katuwang sa edukasyon, mga tagapagtaguyod ng ating kultura, at sa lahat ng ating kasama sa pagbubukas ng ikalawang yugto ng Wikaharian. Katuwang ang Knowledge Channel Foundation na mula pa sa simula ay sinusuportahan ko. Una yung grade one. Ah, yung grade one, dapat ito ginagamit ng DepEd. Una, ito'y online. Baka hindi lang alam ng lahat ng eskwelahan ng elementarya na ito naman basta may internet ka, ay pwede mong ipakita yon online. Kasi pinaggastusan na yan ng gobyerno. Pinaghirapan na yan ng Knowledge Channel at ng N C C A. Na-produce na yan. Yung content na yan ay dapat ginagamit. Lahat ng DepEd schools, maski na pribado, grade one yan, it's online. So siguro mamaya sasabihin, ah, ng Knowledge Channel kung paano yan ma-access online, on what, ah, medium, ah, platform. Is it on Facebook o YouTube? Ilagay lang nyo ang Knowledge Channel Grade one, lalabas na siya. At ang dami na dyan. Ilang? eighty? eighty na mga ten minuters. Ayun, hundred fifty-five na sampung minuto. Oh, grade one and two. Di ang dami-dami na niyan. Kasi na-produce na yan eh. So panuorin lang yan lahat, magiging mas matalino ang mga bata. Yan. Yan ay magsisilbing, um, ating guide para sa ating mga pag-aaral. So, um, kasama natin ang Knowledge Channel sa ating advokasyang ito, kasama ang National Commission for Culture and the Arts. This is a government agency that I work with because importante malaman ng lahat ang ating kultura. But we'll talk about that later. Magsisilbi sanang hamon ang katanungang aking binungad upang mapagnilayan ang ating mga kaya at dapat gawin para sa ating kabataan.
So bilang tagapagtaguyod ng mga adikain sa kultura at sa edukasyon, sinisigurado natin na may pondo sa ilalim ng N C C A mula pa noong twenty nineteen bago mag-pandemic at twenty twenty-three nung ako'y nakabalik sa Senado sa aking pang-apat ng termino. Ang tanda ko na talaga dahil bata pa lang ako, senador na ako, pang-apat ng termino. Pero ang dami naman natin nagawa, lalo na para sa edukasyon at sa kultura. Upang maisakatuparan ang Wikaharian. Dahil naniniwala ako sa mga programang kagaya nito, hindi lamang natin tinuturuan ang kabataan na bumasa, kundi binibigyan natin sila ng kakayanan na linangin ang kanilang pang-unawa, pukawin ang kanilang imahinasyon, at tulungan silang isabuhay ang pagmamahal sa sariling wika at sa kulturang Pilipino. Tungkol sa wika, alam ba niyo mga bata na hindi lang Ingles o Filipino o Tagalog, kung tinatawag natin, ang ating languages? Sino makakapagsabi na ilan ang languages sa buong Pilipinas? Isa, dalawa, tatlo, sampu, fifty, hundred thirty teachers. You know that. There are hundred thirty languages. Iba pa ang dialects, ha? So we never call it dialects kasi ang dialects ay sa mas mga maliliit na lugar, but really the major languages is over a hundred thirty. Ganun kara-, kayaman ang ating kultura. Kaya ang hamon ko sa Knowledge Channel ay wag lang Filipino. All the modules are in Filipino, in Tagalog, because you're only dealing with Luzon. How about us in Antique? They don't understand Filipino maybe. Uh, maybe some do, but Kinaray-a, uh, maybe let's say, because half the population speak Bisaya, right? And in Bisaya is different, of course, from Hiligaynon, which is Ilonggo, that's where you're from. And then, iba-iba. So, hamon na mai-translate ang iba-ibang, uh, video modules into the different languages of our country. Sa mga nakalipas na taon, kinaharap natin ang krisis sa mahabang estado ng kakayanan ng ating kabataang bumasa at umintindi base sa naging resulta ng twenty twenty-two program, yung tawag natin yung PISA, Program for International Student Assessment. At sa linabas na pag-aaral ng World Bank last year, kung saan ninety-one percent Ang mga batang Pilipino na sampung taong gulang ay hindi pa marunong bumasa at umunawa ng isang maikling kwento na akma sa kanilang edad. Ito ang hamon natin mga leader ng ating bansa, hamon pati na rin sa mga magulang, hamon sa DepEd lalo na at ng Knowledge Channel na rin na dapat nating pagtulungan. Pero sigurado ako, ang mga ten years old na nandito, kaya kayo pinili ay magaling kayo umunawa at magbasa. Pumili kayo ng libro, mag-reading tayo pagkatapos nito. Maski anong language na inyong gusto. Hindi foreign language ha, Filipino language. Sino sa mga bata ang marunong magsalita hindi lamang ng Ingles, kung hindi at Filipino, kundi isa pang language? Baka marunong magbisaya, Ilocano, Chabacano, Kapampangan. Meron? Ah, anong salita? Anong language? What language? Hiligaynon. Halika. Yes. Tuturuan mo kami Hiligaynon. Oh. Ah. Oh, paano tayo mag-thank you sa Hiligaynon? Damo gid na salam. Oh, English 'yun. Oh. Oh. Sa Hilig.
Dala mo
Damo, madam.
na salamat.
Oh, madamo gid nga salamat. Alam nyo, sa Ilonggo, Hiligaynon, madamo gid nga salamat. Sa amin sa Antique, duro, duro gid nga salamat. Oh, iba, di ba? Eh magkatabi lang tayo. Ang dami talaga natin languages. So, hindi natin maikakaila na ang krisis na ito, uh, yung uh, kakulangan sa pag-intindi at pagbasa ay isang malaking hamon. Ngunit hindi rin natin isusuko ang kinabukasan ng ating kabataan. Kaya tayo ay nandito ngayon dahil may isa tayong layunin, ang sikapin na maitaas yung antas ng kakayanan ng ating kabataan at ihanda sila sa mas malaking hamon sa ating lipunan. Ang mga materyales na linulunsad ngayong araw na ito ay hindi lang basta kwento, hindi basta palabas, ito ay nagpapaunawa sa ating kabataan na ang pagbabasa ay hindi pabigat. Hindi yung sinasabi, ah, ang dami na naman homework, ang daming babasahin. Hindi. Ito'y interesting for our learners para mas interesante sa kanila.
Mhm. And yung partnership po natin with the N C C A po, no? Yung ganitong klaseng program, Senator, yung Wikaharian na initially nga po ay nag-produce na sila, ah, noong mga nakaraang taon for the grade one learners. Bakit po mahalaga na may ganito tayong klaseng interactive din na, ah, pagtuturo sa mga estudyante natin, lalo na't, ah, alam po natin na may ah, learning gap din ngayon?
Yes.
Mhm.
Ah, dahil nga sa hamon ng learning poverty, ay kailangan gawin natin, number one, mas accessible ang learning materials, whether libro or video, in many platforms.
Mhm. Mhm.
Pangalawa, ay dapat yung content ay talagang akma sa mga guidelines at curriculum ng Department of Education.
Mhm.
And third, um, it's important both the parents and the teachers and the learners uh, view it, understand it, and enjoy. If you make learning enjoyable, uh, pag yan, may kanta, may animation, parang cartoons, uh, makulay, meron aspeto ng kultura, I think mas madali matuto.
Mhm. Mhm.
Although my time was different. <laughs> I like, I love just reading books. It didn't have to be animation. Pero iba ngayon ang mga bata.
Mhm, opo. Are there any policies po, Senator, siguro sa inyo rin po na gusto ninyong pangunahan to integrate nga po, mapagtibay din yung, ah, cult- Filipino culture, ang arts, lalo na po sa education din natin ngayon na, ah, tinitignan nga din po ng DepEd to revise?
Yeah.
Opo.
Well, uh, I'm not sure if it would be covered by the National Heritage Act, that there could be mandatory uh, sub uh, content on Philippine culture.
Mhm.
Let me look into that because I know that I authored the law uh, where environment should be taught in the grade school curriculum. Pero sa Araling Panlipunan, dapat kasama na ang kasaysayan at ang kultura.
Mhm.
Pero tignan natin kung una, ginagawa ba, pangalawa, ay kasama ba yan sa ating mga batas? Kung hindi, maaring gumawa ng batas na ang lokal na kasaysayan, lokal na kultura ay dapat isama sa pagtuturo sa mga curriculum.
Okay po. That's it.
Any more questions from our friends from the media?
Okay, tama na.
Okay po. Thank you, Senator.
<laughs> Thank you very much.
Thank you, thank you po.
Okay.
Picture na lang. Thank you po.
Who coined the word Wika? Wika? Wika is a language.
Sige po.
So, so uh, the power of wika is language.
Ano pong masasabi? Sir, ano masasabi mo? Hindi, picture tayo. Katrabaho si Sir, grabe ka. Hindi, okay na, okay naman na ako.